Nasa huli talaga po ang pagsisisi. Ngayon po ay pinupuri ng maraming loyalista si Attorney Leni Robredo dahil nakita nila maraming beses nang naikumpara. At kung ikukumpara nga talaga kasi, kahit sinong matinong kababayan natin, iisipin mo na napakalayo ng diferensya ng pagiging leader ng isang Attorney Leni Robredo kumpara kay Sara Duterte. Ito po kasing congressman na ito, sabi niya, it is unfortunate that instead of quietly working through challenges as her predecessor did, she had chosen to publicly criticize and accuse the government of bullying her family. Yan po kasi ang pahayag ni Sara Duterte, binubuli ang kanyang family. <laughs> Binubuli. Eh di ba't kayo yung mga bully? Di ba't kayo yung mga walang hiya? Tapos parang kunwari pa no, galit kayo sa mga walang hiya. Tapos sasabihin kayo yung inaapi. Paawa kayo. Lahat ng mga Duterte may hawak na victim card eh, at yun ang ginagamit nila para sila ay makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Talaga po, hindi niyo napapansin ang pagbabago ng sistema ng ating mga kababayan. Yung kaisipan ng ating mga kababayan ay nababago, nagbabago kahit papano. At ito madalas kong sabihin, ang mga totoong naniniwala na lang po sa inyo ay yung mga blind followers, yung mga diehard sa inyong mga Duterte. Yun. Hindi talaga maiwasan na ipagkumpara. Pero yun nga, ang sabi ng ilan, huwag niyo na pong ikumpara dahil talagang napakalayo kasi ng nagawa ni Atty. Leni Robredo at ng isang ito na tinaguriang tambaloslos. <laughs> Sa kanya galing yun. Kahit never akong bumoto sa dalawa kong kababayan, pero naniniwala ako sa sinasabi ng congressman na ito. Dahil sabi niya dito, despite facing significant budgetary constraints sa panahon ni Atty. Leni Robredo, she continued to work quietly and effectively. She never demanded excessive security nor made a spectacle of her struggle. Walang reklamo ang ibig sabihin. Nagtrabaho lang kung ano yung mandato ni Atty. Leni Robredo bilang Vice President, ginawa niya ng sobra-sobra pa. Yan po ang totoong public servant. May malasakit sa ating bansa at sa ating mga kababayan. Yan po ang totoo. Hindi naman sincere, kunwari ay mga mabubuting leader etong mga Duterte. Talaga ba? Hindi ba obvious? <laughs> Di ba napaka-obvious naman na kayo ay Nagdadrama lang. Ayan. So nakakatawa na pinapupurihan ngayon ng mga kababayan natin si Atty. Leni Robredo dahil sa nakikita nila na kawalang hiyaan at kapalpakan ng kasalukuyang Vice President. Mas deserving daw talaga si Atty. Leni Robredo sa pagiging president, sa pagiging Vice President. Ibig sabihin ng mas deserving, mas tumatak, mas may nagawa. Dissenting tignan si Atty. Leni, ito po ay galing sa isang loyalista, at hindi mukhang butangera katulad ng ating Vice President ngayon. Walang class, statesmanship, at hindi edukado ang galaw ni Inday Garutay, basagolera at walang mudo, ipinakita sa buong mundo. Totoo naman, ako rin naniniwala. Naniniwala tayo na never magiging deserving sa pwestong katulad nga ng Vice President ang mga Duterte. Yun nga, naging presidente ang tatay, tinaguri ang Vice President ng mga ulupong at ng mga uto-uto, pero yun pong lahat ng yun ay kabaliktaran. Ganyan ang trabaho, ganyan po ang naging sistema ng mga Duterte, ang utuin at baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Alangan namang mangyari ito uli. Eh di ba mas nakakatawa na yon at mas nakakaawa na po ang mga kababayan natin kung ito ay mangyari uli. Kaya iwasan natin, huwag tayong pumayag na may isa pang Duterte na papasok sa Malacanang. Good luck!